Kanya-kanya ang gimmick ngayong tag-init ng ating mga Kapuso stars. Alamin natin kung saan nga ba sila bumisita ngayong summer sa report ni Cata Tibayan.
Sa Osaka, Japan bumisita ang Kapuso Sweethearts na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Enjoy ang dalawa sa paglilibot tulad sa sikat na Hachiko statue sa Shibuya Crossing at makapagpa-picture sa ilalim ng mga cherry blossoms.
Isa to sa pinaka-memorable naming vacation na dalawa. At talagang sabi ko, I'm in love.
Sa Kingdom of Wonder o Cambodia naman, mag-isang sumadya ang Kapuso hunk na si Rocco Nacino. Nilibot niya ang iba't ibang templo at panay ang kanyang pagpapapicture at pag-video.
It's good to be alone kasi wala akong iniisip iba, just myself. And uh, it was time to, um, it was a time to um, reconnect with the Lord.
Ang tropa ng Bubble Gang, kakaibang pagpapasaya ang ihahandog sa kanilang summer special sa isang beach resort sa Bataan. Vacation galore naman si Kris Bernal kasama ang kanyang pamilya sa Europa. Anim na bansa ang binisita ni na Kris na kanyang ibinahagi sa kanyang Twitter at Instagram accounts. Kabilang ang Leaning Tower of Pisa sa Florence, Italy, Trevi Fountain at Colosseum ng Rome, Sagrada Familia sa Barcelona, Flower Clock sa Geneva. At hindi nagpahuli si Kris na makasama sa first general audience ni Pope Francis sa Saint Peter's Square sa Vatican City. Cata Tibayan, G M A News.